Ha?
Kalkyo na siya.
Gusto niya siya nauuna.
Kalkyo?
Oh.
Kalkyo mo nga, pahiram mo.
Kasi kung mabaho
Ay, wala akong cellphone na eh. Ay, ito na lang.
Wala ka rin dalang cellphone?
sipon
Gagamitin ko.
Na, sige.
yun eh.
Walang dalang cellphone.
Depende. Kung sipon lang, pero pag walang ubo.
Sipon lang naman siya.
Pag walang ubo.
Ate Beth, provide nga tayo nito parang na eighty, seventeen,
Oh.
Ang hirap, no?
eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Ah,
Eight years na tayo, wala pa tayong kalikyo.
Hindi kasi uso sa atin yung ganyan eh.
Kasi sa ulan.
Oo nga pala. Oo, ako nga pala.
Mas sanay tayo sa bu- sa cellphone.
Oo.
magaling ka naman daw dyan.
Uh, kaya, tsaka kasi na, nadala tayo yung tarpaulin na pinagawa ko kinabukasan,
Hmm. Oo, na 'di ba nawala?
Nawala na.
nawala.
Nawala.
Oh, tapos bibili tayo ngayon baka kina isang araw lang wala na.
Nawala. Nawala.
Baka kinabukasan pag wala na.
Saan nyo iniwan?
Dalawang beses pa ako namasahe nun papunta
Nakasabit.
Eh, oo.
ng bayan dahil
Nine thousand
Nakasabit lang,
binalikan ko pa.
Tarpaulin ngayon?
Kaya tsinelas.
nakasabit lang.
Ay, may ano tayo niyan, ayan. Pina, oh,
Kinabukasan nawala diyan sa kubo.
Oh?
pinaprint namin yung prayer natin, yung panunumpa
Nakasabit dito sa ano.
Hmm, oh.
natin, nakaprint yun eh.
Grabe no? Baka pinangkwan sa tulo.
Nakatarpaulin <laughs> yun.
Bigla nawala.
Hindi, nakasabit nga lang diyan, oh.
<laughs> Hindi kasi umuulan kasi nung time na yon.
Taka nga kami bakit nawala.
Grabe.
Pinatarpaulin namin yun para kako ano eh.
Pati tarpaulin ninanakaw na pala ngayon.
Hmm.
Parang hindi sana, ano no, dyan na naka-extend din.
Oh, hindi na tayo kaya kahit i-ano, naka-ready lang dyan, hindi siya mapupunit. Aba,